Hey everyone, welcome back to the channel. Today, we're taking a closer look at one of OPM's most beloved love story, Morissette Amon and Dave Lamar. We'll explore why their strong marriage foundation started with friendship first. Unang nagkita sina Morissette at Dave bilang mga contestant sa The Voice of the Philippines noong 2013 at ang kanilang pagkakaibigan ang naging pundasyon, matagal pa bago sila naging magkasintahan sa buhay. Fast forward to today, binigyang diin ni Morissette na mas lumalalim ang kanilang pagsasama dahil sila ay naging matalik na magkaibigan muna. Ibinahagi kamakailan ni Morissette na ang buhay mag-asawa ay ligtas dahil sa tiwala na binuo nila bilang magkaibigan, isang relasyon na nag-ugat sa pagkilala sa isa't isa sa loob at labas. "Maganda ang foundation namin kasi best friends muna kami." Tinutulungan sila ng pundasyong ito na i-navigate ang unti-unting pag-agos ng buhay mag-asawa na ginagawang mas mapapamahalaan ang mga hamon at mas matamis ang pagbabahagi ng kagalakan. Alam mo bang minsang nagbiro si Dave na si Morissette ay sobrang obsessive-compulsive pagdating sa pag-organisa? Ibinahagi niya na kung ililipat niya ang isang tasa, napapansin niya kaagad, sa kabila ng maliliit na kakaiba, malinaw na tinatanggap nila ang mga gawin ng isa't isa, isa pang palatandaan kung gaano nila kakilala ang isa't isa. Noong 2024, muling nagkita sina Morissette at Dave sa kanyang pamilya pagkatapos ng mga taon ng pagkakahiwalay. Ang sandaling ito ay isang malaking milestone sa kanilang personal at kasal na buhay. Ang muling pagtatayo ng mga ugnayan ng pamilya, isa pang patunay ng lakas ng kanilang pagsasama. Nagpakasal sila sa isang pribadong garden ceremony noong Hunyo 28, 2021, bagamat inihayag lamang nila sa publiko ang kanilang kasal noong Enero 2022. Kasal noong 2021, pampublikong anunsyo sa unang bahagi ng 2022, higit pa sa kasal, ang mag-asawa ay nagtutulungan din ng malikhain. Bumuo sila ng musical duo na tinawag na From the Sea, na naglunsad ng E noong 2022 at ang kanilang unang album na If We Never Happened noong 2023. Ang key takeaway: ang panghabang buhay na pagkakaibigan, pinagsasaluhang mga karanasan, at pag-unawa sa isa't isa ay nagpapasigla sa relasyon nina Morissette at Dave. Hindi lang ito tungkol sa pag-ibig, tungkol ito sa partnership. Ipaalam sa akin sa mga komento kung aling bahagi ng kanilang kwento ang higit na nakakatugon sa iyo. Huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at pindutin ang bell para hindi mo makaligtaan ang ganitong kwento. Hanggang sa susunod!